Bayalidiri. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Pebrero 3, 2023. Hello! Kamusta ka? Okay, so buwan na pala ng mga puso, ano? Okay? I hope you are doing fine. I hope you are surrounded by people who love you and you also love. And I hope you that God bless you always. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Nananalo pa po ba tayo dyan? Sana po ano. Okay? So, ngayong gabing ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Para Pebrero 3, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Alright, so ikumpara na natin. So, draw results. Huwebes, Pebrero 3, 2000, Pebrero 2 pala, 2023, alas 2, 1, 0, 4, alas 5, 3, 7, 6, alas 9, 2, 8, 1. Okay, kumpara natin sa nilabas nating posibleng numero ngayong araw. Okay, so ikumpara natin. So we have here, ano po, 107, 104 pala. Okay. 10 lang po dito, nagkahiwalay. Then, 5 p.m., 3, 7, 6, 3, 7, at saka 6. Mga unang, ano po, mga unang numero kada, ano po, kada kombinasyon po, 3, 7, 6. Okay. Then, last is we have 281. 28 lang po ang nandito. Okay.
Okay, so ikumpara naman natin itong mga numerong itong nilabas ng draw sa mga nilabas nating posibleng resulta po. Ano? Okay, ito po, simulan natin sa 2 p.m. 104. Nilabas ko po ito nung ano po, January 31 pa po, no? Ito po, 2 p.m. po, ano? Okay, 104 in exact order po, no? Okay, so kung nag-maintain kayo nito at saka naka-rumble, nanalo. Tinayaan nyo naman ng ano, straight, then nanalo. Okay. Sunod naman ho tayo sa 5 p.m. Okay, medyo malayo na to, ano. Malayo na to. Na January 6 ko pa to nilabas, ano po. Okay, 376 po. Ito po, 673. Nakarambol po siya. Okay, so medyo malayo-malayo na, no. Okay, so pero kung nirespetaran niyo po, tsak nanalo. Okay. So sunod is 9 p.m. Matagal na po rin ito, no? Okay. Nung 16 ko po ito nilabas, 281. January 16 pa po. Ito po, 9 p.m. din. Okay, 9 p.m. din. So, kung makikita natin, tumutugma siya sa ano po, draw. Okay. So, ito po, no? Ano, ito po, 104, lumabas, binigay ko ng ano, 2 p.m., lumabas din ng 2 p.m. Then, ito lang yung hindi tugma. Binigay ko nga posibleng resulta para alas 9, lumabas ng alas 5 po, no? Then last is ito po, yung katatapos lang na ano, draw, 9 p.m. 9 p.m. din pong lumabas. Okay. So kung makita nyo po, nabaliktad na po yung flow ng ating ano po, numero po. Okay, so 9 p.m. na po. Kung hindi lalabas ng 9 p.m., 5 p.m. na po. Yung 5 p.m. naman natin, hindi lalabas ng 5 p.m., lalabas ng 2. 2 p.m. na po, hindi lalabas ng 2, lumalabas ng 9. Okay, nabaliktad na po ano, yung flow. Okay. So, So yan lang po ang pagkumpara ng ating mga posibleng resulta para ano po, para ngayong araw. Okay? So sunod na muna tayo sa pinakahihintay po natin, ang pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Pebrero 3, 2023. Alright, so simulan natin sa 2 p.m. po. Okay, same pa rin, set B tayo kasi as you can see po, halos po mga numerong lumalabas is set B. Okay, so generate po tayo. Okay, set 2 p.m. 329, 126, 826, 820, 836. Okay, so sunod naman ha tayo sa 5 p.m. Posibleng resulta. 5 p.m. Generate. Okay, so 148, 180, 855, 805, 008. At sunod na tayo sa pinakahuli, which is 9 p.m. Okay, 9 p.m. Generate. Okay, so 573, 413, 010, 673, 482. So, ayan lang po ang ating mga 3D Lotto Swertres posibleng numero para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. po. Okay? So, recap muna tayo. So, sa 2 p.m. po, 329, 126, 826, 820, 836. 5 p.m. naman po, 148, 180, 855, 805, 008. Then 9 p.m. po, 573, 413, 010, 673, 482. Okay, so sa mga inilabas po nating mga numero, so bago na po ang flow po, no? Kung hindi lalabas ng 9 p.m., lumalabas ng 5. Kung hindi lumalabas ng 5, lumalabas ng 2. Kung hindi lumalabas ng 2, lumalabas ng 9 p.m. po. Okay? So, nagbago na po. Okay? So, Pwede nyo po itong kunin yung isa, yung pinakauna. Okay? Kasi kadalasang lumalabas yung una at saka ikalawa, then ikaapat at ikaanim. Minsan lang ho yung nasa gitna. Okay, so hindi natin magagarantiya na ano po, lalabas po siya bukas lalabas po siya ng ano po, February 3. Maaari hong lumabas makalipas ang isang araw. Kagaya nito po, January 31 pa po, lumabas ngayong araw. So, dumaan ang 3 araw po. Okay? So, maintain, maintain lang po tayo, ano? Okay? Lumalabas po talaga ang mga binibigay kong mga posibleng resulta. Kadalasan, tumutugma talaga sa binigay ko ng 2 p.m. posibleng resulta, lalabas din siya ng 2 p.m. sa draw. Maintain, maintain lang po tayo, ano? Okay? So, okay. So, would like to acknowledge the 1,404 na po tayo, ano? Thank you for patronizing our channel po. And we have here 41 likers. Thank you for liking our content. Then we have here 1K views. Thank you po for viewing our content. Okay. Then shout out to Alma Tatimson. Pahingi po ng po pang 9 p.m. Nandito po yung mga 9 p.m. po natin, ano? Okay. Sa ano. Then Renato Araneta. Okay, so sana lumabas ang 922 po. Okay, sad to say po, ano? Check natin ulit. Wala pong 922 ngayong araw. But anyways, we are praying. We are always hoping and praying for everyone who supports our channel to win, especially those who are using our number po. Pinagdadasal ko po kayo araw-araw. Yan lang po. Okay, so bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayong mag-like, subscribe, and share sa ating sa mga ating mga accounts na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.